Mamamalengke po tayo ngayon. Titingin po uli ng maaari. Dito na ho tayo dadaan sa likod.
Kung nga raw dito.
Ay, meron pa ba?
Magkano sa kamatis, day?
Ay, tanga, ang dami.
Magkano sa talong? Kamatis.
Uy, na, may sagot kayo, ba?
Sa talong, madam, 60 lang po sa talong ang kilo, sa kamatis ay 100.
Ayan, sasagot kayo. Ah, paus na ako. Ay.
Madam, ito 1/4.
Hindi na imik ay.
Ari na lang ho.
25 lang 1/4, mami. Magandang maganda. Maimik kayo, ah. Paus na ang ano ay.
Ari lang po.
Naantok na eh.
Sir, long time no see. How are you?
Oo nga ho. Ari nga ho.
Sais.
Ari po ba'y buo o pwedeng isa-isa lang?
Isa-isa, sir, pwede.
Isa lang ho.
22 lang, sir. Lahat-lahat na.
Yun po sa akin, 22.
Ngayon lang uli nakapamalengke. Anong tanong mo, sir?
Mais na puti.
Ayos yun.
<laughs> Oh.
Madam, 45.
Mahal talaga. Mahal ngayon talaga.
Mura na yan. Baglaw kahit isa. 22, 28.
Thank you ho.
40 po.
Para sa malusog at masayang buhay, Ginger Turmeric Tea ang sagot natin.
Walang tambaka, boss. Ay, ano kay Dawl? Ito ang hinihintay ko kanina pa eh.
Hello po, hello.
Titikim muna ng laman.
Ikaw ba ay nakakaranas ng anumang ubo, stress, mataas na
Ilang linggo na kita hindi nakikita. Bilhin mo naman kahit dalawa.
Ay, meron pa doon.
cholesterol o blood pressure?
Siya nga, naka-stock pa.
Huwag mag-alala, may solusyon kami para dyan.
Laman muna, laman. Yeah. Ah, daw na.
Tikman ang gamit 10-in-1 Ginger Turmeric Tea.
Yan.
Ito ay isang natural na herbal tea na gawa sa 10 makapangyarihang sangkap.
Araw-araw sipag.
Meron itong luya, luyang dilaw, oregano, tanglad, pandan, lagundi at sambong, malunggay, asukal at honey.
Si Pinsan, oh. Pinsan, nakadami na.
Ang bawat tasa ay may hatid na mga benepisyo.
Baka, titingnan natin ang karning baka.
Ito ay nakakapagpalakas ng ating immune system para iwas sa sakit, labanan ng stress at pagod. Tulong sa pagpababa ng cholesterol at blood pressure. Ito ay nakakaginhawa din para sa ating mga ubo at sipon.
Karning baka. Magkano po yung karto? Magkano? Magkano po?
25 ko.
25. Lahat. Isa. Nakarami ka na po.
Isip na
40 po yan.
may
40. 5 piso. Wala ka po ba?
yun,
Areyo. Salamat po. Nakarami na po ba ang tao? Nakarami na.
marami na kayo na.
O paunti na ngayon ano, tanghali na eh.
Para iwas sa sakit, labanan ng stress at pagod. Tulong sa pagpababa ng cholesterol at blood pressure.
Maganda ang panahon.
Ito ay nakakaginhawa din para sa ating mga ubo at sipon.
Ito yun.
Okay.
Ano ba ito yan? Hipon.
Opo.
Tinitinda rin niya. Magkano yung ganyan?
90 na lang, kuya.
Ha?
90.
90. Panalo kaya naman sa 90.
Ayos lang po yan.
Mura, mahal.
Mura lang yan.
<laughs>
Wow, lang po. Si kuya.
Oo, ano kang luto nito?
Pwede yung prito yan.
Ha? Saan ba ito galing?
Malamang sa dagat.
<laughs> Ang ganda lalaki naman na ito ay. Hipon, anong luto naman ito?
Prito po. Isa po yan sa gulay.
90, wala namang bawas.
Wala na po.
Lagay isa. Pabili na isa.
Ito po.
Alin ba ang mounti?
Ito mountain.
<laughs> O, alin ilalagay mo sa akin? Yung mounti yung madami.
Marami. Marami.
Yan.
Ito, kuya.
Magkano ba? Magkano? Na. Ano sasabihin mo? Salamat. Utoy. <laughs> Titingin ng baka. Tatay ng baka. Ay, Tita, baka. Kalahati. <laughs> Kalahati lang.
Ka best friend.
Oh, laman, gagataan. Oo. Allah.
Shout out sa iyo, kainsan na.
Yan. Tumingin ang maaari. <laughs> Yeah. Ano bang mabilis sa iyo? Wala dyan, ano. Kalsasago. 20. Isang taka lang po. Nalagay ko sa minatamis.
Meron po ba kayo lagayan?
Wala po. Sago sa minatamis. Hataw na.
Oo.
<laughs> Magaling ka talagang dumali.
Yari na, unahin na.
Bibili po tayo ng buhangin. Kung may gipatay ka, ay, lalaki. <laughs> Araw-araw biyahe, araw. Bibili akong kaunting buhangin. Chip. Buhangin at graba. Tige isa at dalawa. Doon po ikakarga, oh. Dire-diretso na po tayo. Pag tayo nauwi ay kung ano-ano na. Para hindi lugi isang ano. Para isang uwi lang po ba'y isang abala. Eh, Pasandala nga lang dito, kuya. Yan. Yan. May simento doon, baka tumigas pa sa iba eh. Sayang. Yon. Ayos na. Salamat. Sprayer. Sprayer manual. Spray. Meron ka sprayer na manual.
Manual. Stainless, nasa bahay.
Oo.
Kukuha kita. Tawag ko lang.
Sideline ka din muna. Magbenta ka ng towel.
Ka Joel! Pampatay ng damo, pampatay ng insekto. Pwede kaya? Ha? <laughs> Oo. Wala nang papatay sa bayan ay. <laughs> Oo, hala, hala. Naay po, atin pong binili na ari.